Hello guys, dito tayo sa Shrine guys. Uh, Hilltop pala, dito tayo sa Hilltop guys. Yung nakikita natin ng mga ilaw-ilaw dyan guys. Yan, na parang isang malawak na syudad. Yan po ang buong Davao City. Makikita natin dito sa taas po tayo. And then dito naman ang road na ito ay sa Diversion Road. Yan, makita natin mga kalsada dyan. Yan. Maganda dito pagkagabi kasi makikita mo yung buong syudad ng Davao City. Yung mga maliliit na yun guys na ilaw. Ayan po ang Davao City. Napakalawak po talaga. Doon. Yan. Sa ano, sobrang uh, laki po ng Davao City. Kung titingnan natin dito, ay napakaliit lang po ng mga ano, yung mga bahay-bahay dyan. Yan o. At dito, yan. Kalsada yan sa baba. Ayan. Pag nahulog tayo dyan sa baba, nako, diretso tayo sa kalsada na yan. Kasi nandito tayo sa taas dito, sa may hilltop. Maraming nagtatambay dito. Ayan, maraming nagtatambay, pumupunta rito, tumatambay para para makita ang ganito kagandang view, no? Dito sa Davao City. So dito po ay sa hilltop. So yung mga gusto mag-relax, magmuni-muni, dito sila pupunta. Magdadala sila ng alak or ano, magdadala sila ng mga kaibigan dito. Dala sila ng pagkain para dito na mag-picnic-picnic, parang ganon. Dito na mag-relax-relax. Ayan, kalsada po ito sa baba. Kaya ingat-ingat tayo, baka mahulog tayo. Ayan po, no? Napakalawak po ng Davao City. At ito po ay napakaraming tao din dito. At hindi rin ka mag-alala kung dito ka rin dahil marami din mga pagkain na ano, nagtitinda-tinda din sa mga gilid-gilid. So ayan po, kalsada po yan. Yung, yan po ay diversion road. Papuntang Digos, papuntang ano, pa southbound na naman dyan. So dito, kitang-kita mo doon talaga yung syudad ng Davao City guys. Mula rito sa kinatatayuan ko guys. Ayan po, no, maraming pupunta rito. May mga pagkain dyan, oh, food cart para ano, yung baka magutom yung mga nagpupunta rito. So yan oh, may mga nagtitinda-tinda dyan ng mga pagkain. Mga bulalo, mga barbecue, balot, mga ganun. So marami din. Kasi marami din kasi mga tao na pumupunta rito tapos magkain-kain. Ganon.
So dito dami talagang mga tao rito. Uy, grabe. Mag-date-date.
Det, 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 det.
Mag-date-date sila rito guys. Yung iba naman dito mag-ano. Dito yung pasya-pasyalan nila. No?